Isa ang bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija sa pinakamalubhang tinamaan ng Bagyong Uwan na umabot sa signal number four sa lugar at nag-iwan ng matinding pinsala sa mga taniman, lalo na sa sibuyas na pangunahing kabuhayan ng maraming residente doon. Ayon kay Kapitan Edison Gines Junior ng Barangay Ligaya, higit limampung ektarya ng bukirin ang natabunan ng putik at buhangin na rumagasa mula sa mga bundok at ilog, at tinatayang nasa isang daang magsasaka ang direktang naapektuhan. Sa kahilingan ng mga residenteng apektado kay Governor Aurelio Umali ay agad na nagpadala ang Kapitolyo sa tulong ni na dating Congresswoman Cherry Umali at dating Vice Governor Doc Anthony Umali ng bulldozer para sa clearing operations.
Yun po yung pinanawagan namin, hiningi namin ng tulong sa Kapitolyo kay Go. Doon po sa ating mga farmers na mga natabunan, eh nandito na po yung bulldozer na padala po ng Kapitolyo. Siya po yung gumagawa ngayon para maiayos po yung mga natabunang bukid. Ang gagawin lang po dito, pansamantalang tatanggalin lang yung ano para matamnan pansamantala.
Nagsimula ang trabaho noong nakaraang linggo, ngunit inaasahang aabutin ng higit isang linggo upang maalis ang mga tumabon sa mga taniman, pansamantala lamang ang pag-aayos upang muling matamnan ng lupa bago ang panahon ng pagtatanim. Dahil sa pinsala, maantala ang pagtatanim na posibleng makaapekto sa March hanggang May harvest season. At ayon kay Kapitan Gines, kapag nahuli ang tanim, mas mataas ang tsansa ng pag-atake ng harabas, isang pesteng kayang magdulot ng total damage sa mga pananim. Isa sa mga lubhang naapektuhan si Myra Sanchez ng Barangay Ligaya na nasiraan ng halos buong dalawampung kilong punla ng sibuyas. Katumbas ng malaking puhunan, lalo't ang isang kilo ng punla ay nagkakahalagaan niya ng five thousand seven hundred pesos at tinataya niyang nasa one hundred twenty thousand pesos hanggang one hundred thirty thousand pesos ang kanilang nalugi.
Hmm, masyado po, kan po kami, malungkot po talagang hindi nga po alam kung yung pakiramdam. Naglumo at ganun nga po ang nangyari nang nakita naming halos ala pong kwan eh. Halos naiyanod po ng, ng pagkakaakyat ng tubig, nung bumababa na po yung tubig. Ah, ayun na. Kita na itsura ng sibuyas.
Inakyat ng baha mula sa bundok ang kanilang punlaan, dahilan para halos lahat ay tangayin ng tubig. Dahil dito, napilitan silang muling umutang para makapagpanibagong punla. Personal na nagpasalamat si Sanchez sa pinansyal na tulong na ipinadala ni na Ma'am Cherry Umali at Doc Anthony na nakita ang kanyang panawagan sa social media at malaking tulong din anya ang pagdating ng bulldozer upang maayos ang kanilang tatlong ektaryang taniman.
Kay Ma'am Cherry Umali at saka po kay Doc Anthony, salamat po sa binigay niyong tulong.
Malaking tulong po na, na kahit papaano may konting pumasok.
Sa kabila ng kalamidad, nananatili umano ang determinasyon ng mga magsasaka na magpatuloy dahil ayon sa kanila, sugal man ang pagtatanim ng sibuyas dahil sa ulan, peste at mababang presyo, ito ang tanging kabuhayan na mayroon sila. Nagpahatid ng pasasalamat si Myra at Kapitan Gines sa mabilis na tugon ng pamahalaang panlalawigan at umaasa silang magiging maaliwalas ang panahon upang muling makabawi.
Salamat nga po sa mga na aksyon. Binigyan kami agad ng kwan, makakatulong na maiayos ang bukid.
Maraming salamat po sa ating minamahal na governor, kay Ma'am Cherry, kay Doc Anthony, sa agarang pagbibigay po ng ekwipo para po maiayos yung taniman ng ating mga farmer na nasira nung nakaraang bagyo. Napakalaking tulong po nito sa kanila, sa amin po ng mga magsasaka. Maraming maraming salamat po.
Kasama sina Jerome Tiquia at Ismael Supetran the third, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.